Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Channel, Faith Healer Ozo Matader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of August 19 hanggang August 25 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information po. Ano kaya kung gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So let's see. There's a Six of Swords. Now, there's a transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Na makakabangon, makakawala at makakalaya ka na. No, sa nangyari sa iyo, no, mga pinagdaanan mo, magiging kalmado na ang kalagayan at sitwasyon mo. And there's an Ace of Cups. Now, there's something in new love coming in. Some of you guys, if you are being single, may taong darating. May bagong pag-ibig na maaaring magpatibok sa pihikang puso mo. And there's a Star card. Wow. There's a something in healing and recovery. Maaaring gagaling ka na sa mga karamdaman mo, no? And of course, magiging maayos na ang pakiramdam mo. Magiging maayos na ang sitwasyon mo. Makaka-recover ka na sa mga naranasan mo. And of course, there's an Ace of Swords, something breakthrough. No, mga lahat ng bagay na ito mapagtatagumpayan mo, lilinaw na. No, magiging klaro na ano ba yung kailangan mong gawin, ano ba yung kailangan mo maisakatuparan dito. And there's a ten of something happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka na. Na magiging maayos ng kalagayan ng sitwasyon mo. And there's a strength of your confidence. So, kailangan mong lakasan ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pag-aalilangan at pangamba mo. No, and of course, there's something, the Six of Swords represents the Five of Swords. So, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. Hindi ka pwedeng ura-urada, bira-birada. Pag-iisipan mabuti yung bawat action and decision at huwag ka nag-share ng information with other people na may related sa mga plano mo.
And there's the Hangman. No, you're feeling stuck. No, parang feeling mo lutang ka, balisa ka, di ka mapakali. No? Dahil sa worries yan. No, dahil sa pangamba, natatakot ka. No, parang there's a trauma. And there's a King of Swords with the stop the pattern. Putulin mo na. Ano man yung bagay na alam mong hindi na nagsiserve sa'yo. Yung bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa eksena mo. Yung bagay na alam mo nakakasama sa'yo. And because there's a Fool card with a leap of faith, parang sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. Kung hanggang saan ang iyong katatagan, no? At ang iyong paniniwala sa ating Poong Maykapal dahil at the end of the time, magtatagumpay ka. And there's a Page of Wands, may magandang balita na paparating at may magandang impormasyon na darating na magdadala sa'yo ng kaligayahan. And there's a Knight of Cups, there's a wish fulfillment. So some of you, matutupad na yung mga pangarap mo. Ang matagal mo nang gustong mangyari, matupad, maaaring maisasakatuparan mo na. Maaaring mararamdaman mo na ang pagbabago, no? Then of course, guys, there's something that Page of Pentacles, invest wisely. Na pagdating sa mga bagay-bagay, kailangan mo pag-iisipang mabuti. Hindi ka pwedeng bira-birada, ura-urada sa mga desisyon, sa bagay na gusto mong gawin. No, kailangan na maging wise ka. And of course, there's a Seven of Swords with the sneakiness. No? Mag-ingat ka dito. There's a sneakiness na there's a cheating lying on you. Mag-ingat ka, maaaring maulit-ulit yung ganun scenario. So, there's something that came in with a new perspective. Baguhin mo na yung pananaw mo, kaugalian mo, magkaroon ng respeto at disiplina. And there's a Hierophant for lesson learned. So, kailangan mo matuto. No? And of course, pakakatandaan ng mga pinagdaanan mo, ang mga naranasan mo. Putulin mo yung bagay na alam mong hindi na nagsiserve sa'yo. And there's a need, the Eight of Swords, something, a lot of toxic and negativities around you. Huwag ka nagtitiwala basta-basta. No, maraming mga negatibo dyan at toxic na tao. And there's a Queen of Swords, clear the boundary. See, linisin mo na sa paligid mo. Now, some of them, guys, very toxic talaga. And there's a Justice card. The justice will be served. Makukuha mo yung hustisyang nararapat sa'yo. Na ano naman yung bagay na gusto mong makamtan, makakamtan mo ito. And there's a Three of Cups. A celebration is in. So talaga may celebration. Now, there's an ultimate happiness. And because there's something, the Nine of Wands, konting tiyaga. No, sa ginagawa mo, no, kailangan na pag-iisipang mabuti bawat desisyon mo. Hindi ka pwede pala desisyon. And there's a Knight of Swords, there's a success driven. Talaga magtatagumpay ka. No, bibilis ang takbo ng eksena, no, ng sitwasyon mo.
No, there's a Ten of Wands, something burden. May nagbibigay pabigat. No, dahil sa negatibong paligid mo, no? Environment, toxic family, toxic friends. And there's a Queen of Pentacles, maging practical at secure ka sa lahat ng gagawin mo, plano mo. No, and of course, there's something, guys, with a set of with the sabotage. No, sinasabotahe ka talaga sa pagtupad ng mga pangarap mo. Huwag kang mag-alala kasi may hustisya. No, there's a justice. May karma. Ano man yung bagay na ginawa nila sa'yo, babalik yan sa kanila. Makukuha nila what they deserve. So let's see what is additional messages about sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. So let's see. Pagdating naman tayo sa finances and career. Finances and career. So there's a Six of Cups, something na past, situation or familiarity, something na parang may nangyari from the past, no? Or maaaring may mga pinagdaanan ka, may mga naranasan ka from the past about sa finances mo. So, kailangan mo na magdesisyon, tapusin na. No? Tumbukin, putulin na. And because there's something that's so pentacle, maging balance ka, timbangin mo na yung mga bagay na makakatulong sa'yo. So, ngayon maging wise ka na how to spend, how to manage your, how to control and manage your money wisely. And there's a Three of Wands, so waiting for a ship. So some of you, kung may hinihintay ka pay for documents, there's a possible na makuha mo na. And there's a need of one something, a new plans, a new project, a new opportunity is coming in. Na magkakaroon ka ng new creative expression like an idea. No? Makakapag-isip ka ng mga bagong proyekto, plano. And of course, there's a Knight of Swords na nagbibigay sa'yo ng anxiety, sleepless nights. Ibig sabihin, alisin mo yung pangamba. No, hindi ka magsasucceed dyan kapag may pangamba at alinlangan. So let's see, pagdating sa love life, so there's a High Priestess, may hidden agenda or hidden enemies, may mystery sa likod nito. No, pagdating sa relasyon, see, pagdating sa pagsasama ng yung dalawa na person mo, maaaring kasal kayo, or maaaring ikasal kayo, or live-in kayo. And there's another one for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon, ano, maging kalmado. No, and of course, there's something the Page of Cups, listen to your intuition. Makinig ka sa nararamdaman mo, sa intuition mo, sa inner voice mo. And there's a Chariot with an action movement. Magkakaroon ng changes and development na sa situations mo. And there's a Three of Pentacles for collaborations. Na kailangan nyo ng heart-to-heart to conversation ng person mo. Marami kayong bagay na gustong gawin. Kailangan nyo pag-iisipang mabuti. No?
Maraming misteryo sa likod nito pagdating sa relasyon. So, kailangan nyo magkaroon ng collaboration dalawa ng person mo. Pagdating sa kalusugan, there's a need of wants. So, there's a past communication, a past moment. Magkakaroon na ng improvement ang iyong kalusugan. And there's a three of swords, talagang there's a back pain. O talagang may tumatraydor sa'yo. O gumagawa ng hindi maganda sa'yo sa inyong relasyon. Now, may third wheel talaga dito. And there's the King of Swords with a King of Wands, something ambition. Ay, may hinala ka na. No, meron ka ng hinala. See, nasa paligid mo lang ang ahas na maaaring, kumbaga, ginigisa ka sa sarili mo mantika. No, talagang pinagkakatiwala mo tong tao na to. There's a white naman. Pero mabuti ang Panginoon dahil hindi ka niya hinahayaan. No, bibigay niya na yung taong na yan na malalaman mo na kung sino talaga ang may punot dulo niyan. And this is the Eight of Pentacles. Mag-focus ka na sa ginagawa mo, sa trabaho mo, sa kalusugan mo. No? So let's see what is the magical fire messages, advices, and of course, sa pick a card yes or no. So kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. The request kapag nakapag-isip ka na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo sagot sa dulo ng reading na to. So let's see what is the magical fire messages, advices. So let's watch this. Okay, with the magical fire messages, advices. So let's see guys. Oh, your wishes granted. So some of you guys, matutupad na yung mga pangarap mo. Na maaaring maisakatuparan mo na to ngayon. And there's a walking away. Kailangan nyo lang dumistansya. No, makawala dyan sa mundong ginagalawan nyo. Sabi ko na, there's a toxic family or toxic environment. And there's a new home, diba? Magkakaroon ka ng bagong bahay o kailangan nyo lumipat ng bagong bahay. No, para maging maayos ang direksyon nyo sa buhay. What is the yin and yang oracle card? Sabi na distance. Diba? Retreat. No, kailangan nyo dumistansya sa mga taong negatibo or sa mga taong talaga na sumasalbahe sa inyo. And there's a higher self with the activation, no, ina-activate na sa sarili nyo sa buhay nyo, no, kung ano ba talagang may kinalaman, no, sa pagbagsak or kahirapan nyo. So let's see what is the synchronicities. Represent guys with the in tune. So ibig sabihin parehas kayo ng person mo na nararamdaman. No? And there's a persistence. So kailangan magtiyaga ka lang, magtuloy-tuloy lang, no, ang iyong ginagawa. No, there's a wheel of fortune with a turning back, no, to your favor, na maaaring iikot ang kapalaran at maaaring pumabor na sa'yo. And of course, there's something delays, na nakakaranas ka ng mga delays and cancellation sa mga transactions. So let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. And there's a whole inner growth. Na ibig sabihin 30 years. No? Nasa ganyan ang edad mo pataas.
No, dyan na mag-grow ang inyong buhay, ang inyong pagkatao. There's a spiritual awakening. See? Magkakaroon ka na realization at mamumulat ka na. No, ano ba talagang nangyayari sa'yo sa buhay mo? And there's a secret admirer na meron sa'yo may lihim na may pagtingin dito. O maaaring may gusto sa'yo. What is the Archangel Michael messages? Self-respect. So, kailangan respetuhin yung sarili mo, ha? Huwag mo pinipressure o huwag mong pinipilit yung sarili mo sa mga bagay-bagay na hindi mo naman kaya. What is the Jesus loving quote said? Pray always. So, kailangan mo magdasal palagi. No? Humingi ng gabay sa ating Panginoon. What is an angel's number represent what? And there's a 555 for clarity. You aren't victim of circumstances, rather you are the beneficiary of it. If the were cases, life will be pretty dull. You will set yourself up for success in the long run. If you are willing to adapt to this ship, everything will working out of the best. At long last, you are accomplishing what you set out to do. Everything will work out perfectly at the end. See? Lilinaw, liliwanag, at magiging maayos ang kalagayan sitwasyon mo at magkakaroon ka ng pangmatagalan na tagumpay. Wow! What is the Money Move Oracle deck? Represent with a vacation. Take time to recharge. So, kailangan mo muna mag-disconnect sa paligid mo, sa buhay mo, sa mundo mo. No? It's very toxic, guys. What lies beneath with a hidden future? Ano yung bagay na nakatago sa hinaharap mo? Police. So, meron dito maaaring asawa mo ay police, maaaring police ka. Oh, there is a toxic. See? There is a toxic energy talaga, guys. Okay, huli na. Okay, the police something. Huli na, alam mo na. No? Talaga natumbok mo na. Okay. There's a clarifying for a love situation. Represent, guys, with spirit speak. Ay, sinasabi sa'yo dito, magdasal ka, mag-devotion ka. No, meron talaga ditong gumagambala sa'yo. There's an ex na hindi mapanatag, no? Talagang ginagayuma talaga yung person mo or either you. What is shadow work represent what? Kailangan mo magdasal, mag-devotion, no?
Para mapoproteksyonan niyo ang inyong relasyon. And there's a sacred boundaries. Diba? Sacred something cross na represent with God. Oh my God. So, ibig sabihin, it's all God purpose, guys, no? Ang ating Panginoon ay ginagabayan ka. Na respecting, honoring your limits, set your free. Napakawalan mo yung sarili mo, bigyan mo ng respeto ang sarili mo. Clarifying for a life situation. What is the clarifying for a life situation? Represent with the self sculpture of self. Not sinasabi dito, shape the sculpture of self, honoring the first perpetual act for forming, expressing identity. No, ibinabahagi, pinapakita dito talaga, no, kung sino siya. No, kung ano ba talaga yung buong pagkatao niya. Ibinabahagi dito kung ano yung nararamdaman niya, ni-express niya talaga. Wala siyang tinatago na kung ano man. So let's see what is the path of the light represent what? Represent with a harmony. I open the truth that I am the image of God. Within me lies the power to bright light into my life. I transform all the darkness within into the light of releasing complaints, anger, hatred. I invite harmony into my being, embracing peace and balance in every moment. Diba? Kumbaga, tinatanggap mo lahat ng katotohanan. Ano man yung bagay na nalalaman mo, nararamdaman mo, na alam mo na ginagabayan ka ng ating Panginoon, na alam mo na hindi ito mababahid ng anumang negatibo or masamang gawain para lang gumanti sa ibang tao. No, hinahayaan mo ang ating Panginoon ang gumawa ng action at decision na ibigay sa iyo yung mga bagay na para sa iyo talaga. And of course, ito na ibinibigay at binabahagi na sa iyo. It's time to take an action for your own na kailangan mo na pakawalan ng sarili mo mula sa negatibong mundo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay guys, with a yes or no, pick a card. So let's start with the number 1. So there is a no. Unfinished business, lose and feel restless. No, ibig sabihin wala nang pag-asa, hindi na, hanggang doon na lang, no? May mga bagay na hindi natapos na may hangganan na hanggang doon na lang. Huwag mo na ipagpilitan pa. And there is a no with the number 2. Learn from experience, always no longer work. No, matuto ka na sa mga karanasan, mga pagkakamali mo na hindi talaga nagwo-work. Number 3, there's a yes.
Flow in the current natural progress. No, dadaloy na ng natural yung mga bagay na para sa talaga. Kalmado at porsigidong ipagkaloob sa iyo. So guys, this is special gabay for the month of August 19 hanggang August 21, 25 for the sign of, <coughs> excuse me, Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. This reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.